Okay mga idol, good morning. Good morning sa atin lahat, no? Ayan, at tayo papasok muli sa ating trabaho, no mga idol. At para magtrabaho, no mga idol. Habang nagla-live tayo magbiyahe at nag-vlog naman tayo, no mga idol. At ito ngay kanina umaambon-ambon pero nawala, no? Okay mga idol, let's go. Alright, no? Shoutout, shoutout, shoutout po sa atin lahat, no mga idol. Shoutout po sa mga ating mga kaibigan dyan at mga kaamigo. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat, no? At ngayon ay araw ng Tuesday, no mga idol. At sana'y lahat tayo ay nasa magandang kondisyon at magandang pangangatawan, no? At mag-ingat po tayo lahat ng mga idol. Yan na mga idol, nandito na tayo sa may San Mateo Road, no mga idol. Yan, at ating binabaybay itong San Mateo Road at papasok tayo ng IBP Road na sa may Batasan Hills, Quezon City, no? Alright mga idol. At yun na nga mga idol, no? At papunta tayo sa ating trabaho para magtrabaho na naman ulit, no? At late na rin tayo nagising kasi late na rin tayo kagabi nakauwi, no mga idol. Mga alas 12 na rin, no? Mga alas 12:30 na, no mga idol. Makauwi ang inyong lingkod kagabi, no? Dahil napuyat kami kagabi, no mga idol, kaya na-late din ako ng gising. <laughs> Yan na nga mga idol, no? At ang oras natin ngayon ay 7:44 na ng umaga, no mga idol. Okay. At okay mga idol, mamaya na lang ulit, update ako, no, pag malapit-lapit na ako dun sa aking pinapasokang trabaho. No? Sige na mga idol. Ingat-ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Bye-bye!
Ano mga idol, no? Nandito na tayo sa may Commonwealth, no? At malapit-lapit na tayo sa may Tandang Sora, no, mga idol. No? At pagdating doon sa may Tandang Sora, sa may ano, sa may Luzon Avenue pala, no, mga idol. Kakanan na tayo doon. Tapos dadalo tayo sa may Congressional Avenue Extension, no? Okay mga idol. Update, update na lang ulit. Music muna tayo. Alright. Mga idol, nandito tayo sa may Luzon Avenue. Okay. At hindi masyado mausbong ang traffic, no? At maluwag yung mga sasakyan, no? Okay. Tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan dito sa may Luzon Avenue. Kung minsan kasi dito mga idol, matraffic talaga dito. Nagsisiksikan yung mga sasakyan dito kung minsan. Dahil dyan sa area ng Luzon na yan, yung papunta sa Luzon, maliit kasi yung daanan dyan, no? Kaya nagta-traffic dito. Pero ngayon, walang pasok kasi ika nga nila holiday ngayon, no, mga idol. Hindi ko alam kung bakit holiday ngayon, no, mga idol. Pero holiday talaga ngayon. <laughs> Okay, at dito tayo, kakaliwa tayo dito mga idol. Papuntang Congressional Extension. Yan. Kaliwa tayo dito mga idol. Yan yung papuntang Luzon Avenue, no? At malapit-lapit na tayo sa ating papasukang trabaho, no, mga idol. At pa-music ulit tayo, no? <laughs> Alright! Yan na mga idol, oh. Dito na tayo, malapit na tayo mga idol. No? Papasok na tayo dito sa gate mga idol. Oh, morning! Oh! Ayan na mga idol, nandito tayo sa may loob ng subdivision, no? Okay, salamat sa inyo mga idol, ha. Sana more support niyo pa po itong aking Facebook account, no? At ganoon na rin po ang aking YouTube account tsaka TikTok account ng mga idol. Na ipakisuportahan niyo rin po, no? At Ingat-ingat po tayo lahat ng mga idol bago po tayo sumampa sa ating mga motor. Lagi natin panatilihin na magdasal lagi tayo, no? Kasi yan ang ating mga magiging protection sa ating katawan, no? Ang ating panalangin, no? Kasi araw-araw nadidinig tayo ng ating mahal na Panginoon. Alright mga idol, no? Kaya sana ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Lalo na sa mga nasa likuran natin na hindi natin nakikita masyado, no? At mabibilis magpatakbo, no? Kaya ingat tayo mga idol. Okay mga idol, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Naway maging mabuting araw po lahat ito, no? Maging magandang araw to. Okay, shoutout po sa ating lahat. Bye-bye!